Ipinagtanggol ni Senator Imee Marcos si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa nabuking na 'Gentleman's Agreement' nito sa China. Kasabay nito, hinikayat ng senadora ang Marcos administration na panatilihing bukas ang komunikasyon nito sa China. Upang ihatid tayo sa pulso ng politika, nariyan si Raymond Tinaza.
Hinikayat ni Senator Imee Marcos ang administrasyon ng kapatid na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na laging buksan ang komunikasyon sa pagitan ng Pilipinas at China kaugnay sa West Philippine Sea. Reaksyon nito ni Senator Marcos sa naging babala ni Pangulong Marcos Junior na tatapatan ng Pilipinas ang ginagawang pambubuli ng China sa West Philippine Sea, lalo na ang malimit na pag-water cannon sa mga barko ng Pilipinas na nagdadala lamang ng supplies sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Sinabi ng senadora na walang aasahang tulong mula sa ibang bansa ang mga Pilipino kundi ang kapwa Pilipino rin sakaling magkaroon ng gera laban sa makapangyarihang China. Pinayuhan din ni Senator Marcos ang kapatid na huwag magpapagamit sa Estados Unidos sa kabi-kabilang Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sites sa bansa dahil lumalabas tuloy na pro-U S ang Pilipinas. Ito aniya ang dahilan kaya nagagalit ang China sa Pilipinas. Kaugnay nito, ipinagtanggol naman ng senadora ang dating Pangulong Rodrigo Duterte sa isyu na nakipagkasundo sa China kaugnay sa Ayungin Shoal. Iginiit ni Marcos na naging praktikal lamang daw ang dating Pangulo dahil ayaw niya ng gulo sa West Philippine Sea laban sa China na tayo ang kawawa sa bandang huli. Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.